Ito na mga chong, pag-usapan natin ang unang laban ng Gilas Pilipinas laban sa Dominican Republic. At himayin na rin natin kung anong mga nangyari at mga naging lapses ng Gilas dito. Pero bago yan, palike naman ng video at pasubscribe naman ng ating channel. Let's go! Unang puntos ng Gilas Pilipinas ay nanggaling sa tira ni Papa Dwight sa corner. Sinagot naman kagad ito ng mga Dominicana sa isang magandang screen ni Paring Eloy at magandang backward cut ni Victor Liz. Mapapansin nga natin dito na parang inaabangan ni J C ang kick-out pass na hindi niya na namalayan na nagkaroon na ng backward cut si Victor Liz. Isang wide open layup na sana para kay Papa Dwight, pero isang kick-out pass ang ginawa niya at naipasok naman ni Pugoy ang three points. Dito naman ay isang typical play ng Gilas na pag na kay Jordan Clarkson na ang bola, mag-spread lang ang mga kakampi para sa isang I S O. Dito naman ay makikita natin na magra-run ng five-man out motion offense ang Dominican. Nabanggit na rin natin to nung nakaraang video natin sa mga tune-up games nila. Nag-umpisa nga ang action sa isang high screen and roll. Makikita nga natin na bumaba si Dwight Ramos para sa isang help defense. Kaya naiwang bukas sa wide open three ang kanyang tao sa corner. Medyo nahuli lang ng bahagya sa pag-rotate si A J Edu pero goods pa rin ito. Dito ay makikita natin na na-recognize ni Kat kung sino ang nakaharap sa kanya. Bigla nga itong umatake sa basket at nakakuha ng pangalawang foul si Kai Sotto. At simula nun, hindi na ito uling nakita sa loob ng court. Dito ay isang zoom offense action ang kanilang ginawa. Isang back screen nga ang binigay ni Scotty kay J C, sabay dribble and hand-off ni Junmar. At tinapos nga ito ni J C sa pamamagitan ng pag-atake sa basket. May option pa nga sana dito na pwedeng mag-dive si Scotty papunta sa basket. Pero mukhang para kay J C talaga ang play na to. Sa umpisa ng second quarter ay makikita natin na sumubok ang Gilas sa isang one two two zone defense. Isang magandang step back three naman ang sinagot dito ni Kat. Magandang read naman ang ginawa dito ni Kiefer Ravena. Sinelyuhan niya yung gap na driving lane sana ni Kat. At ayun nga, na-steal niya ang bola. Sabay pasa ito kay J C para sa isang dunk. Isang magandang dribble penetration naman ang nagawa dito ni Ravena at magandang cut ni A J Edu para sa easy two. Isang five out motion offense na naman ang sinet ng Dominican sa second quarter. Nag-umpisa uli ang play sa isang solid high screen ni paring Eloy at sabay roll nito. At makikita naman natin ang backdoor cut ni Victor Liz na naiwan na naman si J C.
Bago matapos ang second quarter, isang magandang pasa ni J C kay Abando na nagresulta sa isang dunk na nagpakilig sa mga manonood dito. Matapos nga ang second quarter, natabla ang laban sa score na forty-two. Under eight minutes ng third quarter ay isang magandang drive galing sa transition ang ginawa ni Dwight Ramos sabay kick out pass kay Pogoy sa isang three sa corner. At agad naman itong binawi ni Karl Anthony Towns sa kabila sa pamamagitan ng kanyang and one. At may bonus pang bebot na sumilip. At simula na uling umatake si J C sa basket. Nakapuntos nga ito dito at isang magandang dribble penetration drive sabay drop off kay Abay. At muli na naman kinilig ang buong Philippine Arena nung makatira ng tres si Papa Dwight. Bago matapos ang third quarter, isang magandang blanka ang binigay ni Figueroa kay Jordan Clarkson. Natapos ang third quarter, lamang ang Dominican Republic sa score na sixty-six sixty-four. Pagdating ng fourth quarter, ay halos palitan lang ng basket ang nangyayari. Under seven minutes nga ay lamang ang Gilas ng tatlo. Dito sa play na ito ay makikita natin ang miscommunication sa depensa na naging dahilan para maging open si Feliz sa tres. At sinundan pa ito ng isang wide open three ni Peña na tuluyan nag-shift ng momentum para sa Dominican Republic. Pagdating nga ng three minutes and thirty seconds, dito na nawalan ng buhay ang opensa ng Gilas. Dahil ito sa pag-commit ni J C ng offensive foul at tuluyan nang nawala sa laro dahil panglima niya na ito. Dahil dyan wala nang set na na-play ang Gilas dahil umasa na lang sila sa buong laro kay J C. At tinapos na nga ito ng kabit ni Missus Montero sa isang magandang hesi drive. Natapos nga ang laban sa score ng eighty-seven eighty-one. Pero ano nga bang nangyari sa laro ng Gilas kagabi? Para sa akin ay ang unang-una ay ang rotation. Sa starting lineup pa lang, ay makikita na natin na pinagsabay na agad ang dalawang bigs na parehas na merong magandang mobility. Sa tingin ko silang dalawa dapat ang magpalitan para ang magbantay kay Kat. At ang nangyari pa, nagsabay pa si June Mar Fajardo at si Kai Sotto sa loob na alam naman natin na mababagal ang lateral movement nito. Kaya nung inassign si Kai Sotto kay Karl Anthony Towns, ay masasabi kong wala na, lagitik na agad ito. At nangyari na nga dahil nakapulot kagad ito ng dalawang foul. At tapos nun, di na nga siya nakita sa buong laro. Mapunta naman tayo kay Kiefer Ravena na napakaganda ng binigay nitong quality minutes ng first half. Hindi na rin natin ito nakita no second half. Si Rhenz Abando na maganda rin ang inilaro ng first half lalo na sa depensa nito kay Lester Quinones. Hindi na rin nakita no second half. At si C J Perez na pwedeng pwede sanang ipalit kapag ipapahinga nila si Jordan Clarkson. At yung eksperimentong ginawa nila kay Dwight Ramos na ginawa nilang power forward sa loob ng two minutes and thirty-one seconds. Dahil siya talaga ang bumantay kay Kat sa mga oras na yon.
At kung titingnan natin ang player rotation nito ng second half, ay pitong player lang ang kanyang ginamit. Kumpara nung first half na nakagamit siya ng eleven players. Kaya pagdating ng fourth quarter na dikdikan na ang laban, pagod na pagod na ang mga player physically and mentally. At sa opensa naman ay makikita naman talaga natin na ang buong play kada possession ay mapupunta kay Jordan Clarkson. At halos panoorin na lang siya ng kanyang mga kakampi kapag hawak niya na ang bola. Wala nang nangyayaring ball movement o kahit player movement man lang. Kaya kitang-kita naman na napagod din ito. At kung sisilipin natin ang stat chart, isang category lang talaga lumamang ang Gilas. Dito yung sa field goal percent. Sa three-point field goal, ay talagang masasabi nating inalat ang Dominican Republic. Dahil kumana lang ito ng six out of twenty-eight na meron twenty-one point four percent sa area na ito. Kumpara sa Gilas na meron six out of eighteen at meron thirty-three point three percent. At pagdating naman sa rebounding, malaking bagay ang pagkakawala ni Kai Sotto dahil lamang na lamang ang Dominican Republic na meron forty-three rebounds at thirty-five naman sa Gilas. Lalong-lalo na sa offensive rebounds. Nagtala ang Dominican Republic ng seventeen kontra sa three lang sa Gilas. Ang masakit dyan, nakakuha ang Dominican Republic ng fifteen second chance points kontra sa two ng Gilas. Biruin nyo yung diferensyang yon, napakalaki nun. At sa turnover naman, merong nineteen ang ating national team at twelve naman sa kanilang kalaban. At nakakonvert nga sila ng twenty-six points from turnover kumpara sa fourteen lang ng Gilas. Isang napakalaking bagay din sana kung na-lessen nila ang kanilang turnover. Sa bagay na to, si J C ay nagtala ng eight turnover at five naman kay Scottie Thompson. Nakakapanghinayang lang dahil napakagandang tsansa sana na mananalo sila kagabi. At di lang siguro basta-basta panalo. Baka manalo sila ng nasa two-digit lead. Dahil kung tutuusin, maganda ang nag-, nilaro ng ating mga players. Yung sistema lang talaga ang nagpahirap dito. At dahil sa pinakita nila, ay na-expose ang kanilang weaknesses, lalong-lalo na sa dalawa pa nilang makakalaban na Angola at Italy. Panibagong adjustment na naman ang mangyayari sa susunod na ni-, laro nila versus Angola. Dahil grabe mamisikal ang mga player nito at mabibilis din ang mga backcourt. Comment nyo lang sa baba kung meron pa akong mga nakalimutan. Abang-abang uli tayo sa mga susunod na mangyayari. Hanggang sa susunod na video. Peace.